Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang wala pong humpay na paggawa po ng storya nung kung sino-sinong Poncio Pilato na pumapatungkol po kay Aldenrichards, Maine Mendoza at Kathryn Bernardo. Kung saan meron nga pong mga syunga na nagpapakalat na si Aldenrichards daw po ay spotted sa bahay. Sa bahay mismo nitong si Kathryn Bernardo para daw po i-comfort, no? I-comfort daw po itong si Kathryn Bernardo. Kung saan ang lahat ng aligasyon nila ay walang basihan dahil alam po natin kung nasaan si Maine Mendoza at nasaan si Aldenrichards na mga panahon na kanilang ipinagkakalat yung mga bagay na yan. Hindi rin ho mawawala sa ating mga pag-uusapan, ito rin pong pinagpapagawa nila kay Maine Mendoza, na si Maine Mendoza ay nandoon po sa party ng McDonald's habang si Maine Mendoza na naman po number 2 ay nandoon naman daw po sa event nitong si Panot, ano? At wala raw po sa Eat Bulaga. Lahat po yan pag-uusapan natin. Hindi rin po natin palalagpasin ang mga kaganapan naman po dito rin po kay Maine at kay Alden in terms of sabihin na po natin plano pa in the future. Okay? Mga plano pa in the future na dapat po nating pag-usapan at dapat din po nating tinitingnan ano, sa mga panahong ito. Bukod nga riyan, ano, kung marami pa po kayong mga kilalang mga Alden fans dyan ano, na hindi pa po nakasubscribe sa atin, nako, sabihan nyo na po na dito tayo magsama-sama ano, at nang sa gayon eh, nakakapag-usap pa rin po tayo ng iba't ibang ganap kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Di ba? At bukod nga po dyan, kung kayo nga po nood ng nood, ano, tas kayo na mo mismo ang hindi pa nakasubscribe, nako, ano pang gagawin mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons dyan po sa baba ng screen kung saan ka nanonood ngayon, ano? At bilang pasasalamat nga po no, sa lahat ng mga sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, naririto mga komentong napili ng aming team. Unahin natin ang naging komento nito pong si Miss Ellen Amorao. Ang sabi niya rito, "Good evening Mr. Pinas. Bakit ba lahat ng lalang ata ng starlets ano, ay idinidikit kay RJ? At si Kathryn Bernardo ay pilit na idinidikit sa kanya. At ang sabi pa ng isang vlogger, KathDen na daw ang new love team." Diba? Paano mangyayari yun? Eh magkaiba sila ng network, diba? At malinaw na sinabi ni RJ sa interview niya na ayaw niyang masama sa issue kasi baka siya naman daw ang mabash. Kaya no comment siya sa issue.
Ayaw nga niya na mabash, eh yun pa kaya nga pumunta daw siya sa bahay, ano? Ayan, pag-uusapan natin yan, Ma'am Ellen Amorao, ano? Pag-uusapan natin yan. Dagdag pa nga niya rito, no? Binabalita ng iba yan. Sa pag-guest naman ni RJ sa EAT, ano? Sa DAT, ano? Kung sinabi niya na tama na ang network war, dapat ay ipaglaban din niya na stop na rin ang pagbabawal sa kanila ni Meng na pagsamahin dahil pag wala si Meng sa Saturday, ano, ay baliwala ang pag-guest niya. Totoo po yun. Sabi kasi nila sa EAT raw po ay kukunin kundi i-guess nila si Aldenrichards, ano, this coming Saturday. Tignan natin kung gaano katotoo yan, ano? Dahil nung kinakausap po namin si Mama Ten about it, eh, hindi niya rin po kami masagot kung tuloy ba o hindi. Okay, pero may nakarating nga raw sa kanilang invitation from Eat Bulaga, ano, from EAT rather. <laughs> O nga pala, sila na rin gagamit ng Eat Bulaga, ano, pero makapal po ang pagmumukha ng angkin ng Eat Bulaga eh. Sabi nila, gagamitin daw muna nila ang Eat Bulaga hanggat hindi pa naglalabas ng pinal na desisyon. Okay? Anyway, abangan po natin yan. At bukod nga riyan, pag-usapan din po natin, ito naman pong sinabi ni Miss Emilia Isanan. Ang sabi niya po rito, hi Mr. Pinas, good evening. Tanong ko lang, Mr. Pinas, is it true that Aldenrichards went to the house of Kathryn Bernardo? Bakit lagi na lang nila kinakabit ang isang Aldenrichards, ano, sa babaeng pinagsawaan na ng isang Padilla? Kung gusto ni Alden na gumawa ng problema, bahala siya. Huwag na siyang makisawsaw sa hiwalayan ng dalawa. Nawa ko kay Maine. Dagdag problema na naman yan sa buhay mag-asawa na. Buwisit ako sa mga vlogger na mahilig mang-intriga sa mag-asawa. Ano ba yun? Okay? Pag-uusapan po natin yan dahil ang dami nga pong nagtatanong sa atin yan. Kaklaruhin po natin ha. Kaklaruhin po natin ang mga bagay-bagay na yan. Dahil alam niyo naman po sa atin, pagdating kay Maine at kay Alden talaga, eh hindi natin pinalalagpas yung mga ganyang bagay. Ano? At sige po. At ang ikatlo naman natin komento ay mula naman po kay E-Mutor Child. Ano? Sabi niya rito, Good AM Pinas Showbiz News ngayon. Salamat po sa magandang update ngayon kina Maine at kay Alden. Sir Pinas, tanong ko lang po, paano po ninyo nakuha yung ganyang information na may ganyang palang tanong kay Alden ng isang reporter during press con ng movie nila ni Sharon? Kasi po sa mga post-interview kay Alden, para di po nila ma-post yung ganong balita, may ganyan palang tanong. Well, may mga nagpo-post po nito, okay? Hanapin nyo po dyan yung full interview kay Alden dahil ang pinopost po nila, kinakat nila kapag sila po ay na sosoplax nitong si Aldenrichards. Okay? Panoorin nyo po lagi, hanapin nyo po, yun po yung isa sa mga technique. Hanapin nyo ho yung full interview. Okay? Hindi namin yun mabahagi dito, hindi namin mai-upload dito yung full interview dahil hindi po namin pag-aari yung interview eh. Okay, baka Mamaya makopyright tayo, di ba? So, yun ho yun. Isa sa mga technique. Okay, hanapin niyo po yun. Sa inyo po nalaman yung ganyang info, doon din po yun. Tanging post nila ay yung nakipag-meeting na raw po si Alden, ano? Si Alden para sa part 2 ng movie nila ni Kat, at yung latest ay yung post nila sa social media like IG, YouTube, Pep, etc. na pipirma na raw po ng kontrata. Do not just rely on social media like IG, YouTube, Facebook. Hindi lang po doon yun magmumula. Puntahan nyo mismo, dapat kilala nyo ho yung mga reporter, no? Yung mga reporter mismo na nag-i-interview, at doon nyo po makikita sa mismong account nila kapag sila po ay nag-post. Isa po yan. Isa po yan sa mga galawan ng mga, alam nyo, yung mga veterano sa pag-alam ng katotohanan. Pupuntahan nila yung mismong reporter na nagsasabi nito, okay? Hindi personal, pero bibisitahin nila yung profile nito kung naka-upload na to dyan o hindi. Pero dahil takot nga po silang mapahiya, syempre, di ba? I-remove ka agad nila ito. Okay, yan ang talagang kanilang panghawakan dahil nakikita ng publiko eh, nakikita ng madla. Maraming maraming salamat sa inyong tanong. At ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Tumbukin na natin ano, yung mga dapat nating pag-usapan. Ano nga ba itong lumilitaw at pinalalaganap sa social media ng kung sino-sino na itong si Aldenrichards daw po ay namataan sa bahay? Mismong bahay ni Kathryn Bernardo, para daw po i-comfort nitong si Aldenrichards si Kathryn sa paghihiwalay nilang dalawa nitong si Daniel Padilla. Okay? Ang kasagutan po natin dyan ay wala pong katotohanan ng mga bagay na yan. Wala pong katotohanan yung ganyang bagay dahil hindi po, wala pong ganun na nakaganapan, ano? Pwedeng-pwede nyo pong tanungin si Mama Ten. Si Mama Ten naman po ay kapag i-message ninyo, eh nagre-reply naman po kaagad yan. Ganyan po ka-generous si Mama Ten. Lalong-lalo na kapag pagka may kinalaman kay Aldenrichards, siya po talaga, lalong-lalo na yung kasama niya po na si Ate Tyrene at saka si Ate Lou. Silang tatlo. Typically sila po yung nagiging sources natin kapag may inaalam tayo. Dati kapag bago pa lang lumabas itong si Aldenrichards sa Eat Bulaga, alam na natin. Diba? Kung wala si Alden, sila Mama Ten din po yung nagsasabi sa atin. Kaya yun po yung nangyayari. Okay? At sila po mismo nagkumpirma, walang ganon, ano? Ang sabi pa nga po, ulitin ko lang ha, ang sabi pa nga po nitong si Mama Ten at saka nitong si Ate Lou, no? Ang sabi niya po dito sa kanilang komento dito po sa mga lumalaganap na to. Ano bang alam nila? Ano bang tingin nila kay Aldenrichards? Di ba? Masyadong, alam niyo yun, napaka-insensitive at napaka-immature ng mga ganyang bagay na pinakakalat po nila. Which is very true. Wala naman po talagang katotohanan at pinapalaganap nila yung ganyang bagay.
'Di ba? At sabi nga po nila, ganun din po kasi sa Mr. Pinas yung nangyayari kay Maine Mendoza. Siya raw po ay nasa QC, pero ang dami rin naman pong nagsasabi na kasama siya ni Aldenrichards sa party ng Eat Bulaga, ng McDonald's. Okay? Yan yung sinasabi ko sa inyo. Kapag may sarsuela, iba't ibang lugar, no? Sa iba't ibang lugar po makikita at makikita ang isang Maine Mendoza at Aldenrichards. 'Di ba? Dahil kung walang sarsuela, iisang issue lang 'yan. Nakita si Maine at saka si Alden sa ganyan. Nakita si Maine at saka si Alden sa ganito. Pero hindi eh. Dahil po sa dami ng sarsuela nila, 'di ba? Na hindi po sila nagkakatugma-tugma, sila na rin po ang naglalaglag sa kanilang mga sarili. 'Di ba? Hayaan na po natin kung yan po ang kanilang pinalalaganap. Okay. 'Di ba? Kasi alam naman po natin at the end of the day, sa likod ng camera, alam natin kung sino talaga ang magkasama. Bahala sila sa buhay nila. May mga nagsasabi, AlDub fan talaga ako pero tanggap ko ng may asawa si Maine. Okay. <laughs> Okay. Kami rin ho, tanggap na rin ho namin may asawa na si Maine. 'Di ba? Na matagal nang may asawa. Bahala ho sila sa buhay nila kung yan ang gusto nilang isipin. Okay? At pa po tayong dapat pag-usapan, dyan ka lang, okay? At tayo po yung magbabalik maya-maya lamang. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.